Hi, ako si Jha nis at ito ang aking journey nung ako ay nag-a-apply lamang papunta dito sa ibang bansa. So ayan, kasama ko yung aking mga kababayan galing sa probinsya. At yan na nga, kasalukuyan na akong nandito sa Bahrain para sa pangarap. Pangarap na magpagawa ng maayos na bahay. At syempre, kung sana lang ay nabubuhay ang aking ina, sana nakikita niya yung mga pagod at hirap ko dito. Kaso wala na eh. Maaga niya akong iniwan. Pero naging masaya naman siya. At ako din. Kasi kahit papano nagkasama kami ng mahaba-habang panahon. Siyempre, rumarampa, umaaura ang ate mo dyan. <laughs> Siyempre, bye.